So yun guys, ang sakit ng ulo. May hangover. Pero gala tayo sa Yasmin vlog natin dahil gusto kong dumami yung video. Kaya ito, alis muna tayo guys. Ha? Tara, samahan nyo ako. So hello mga mga macolitz. Aalis na naman tayo ngayon sa araw na ito. At huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and click the bell button para sa aking mga bagong paparating na video. Alis muna tayo, pasyal muna tayo. Tara! So yun guys, fast forward tayo. Tapos na ako mag-drive. Nandito ako ngayon sa Inageya Supermarket to guys. Mga macolitz. May McDonald's dito. Ayan. Mga ano to, groceryhan. Tapos banda doon, yung mabasa yung Yamaya doon, yung kulay red na parang ano, bilihan ng alak yan. Diyan kami lagi bumibili ng alak. Tapos yung mga appliances or mga ano dito. Dito guys, may nabibili dyan. Yan. Parang Homac yan, Homac. Marami rin tayo mabibili dyan. Mga kulits, marami tayo mabibiling mga gamit-gamit dyan sa mga sasakyan, mga pangbahay, mga, mga kung ano-ano. Bumili muna kami ng kebab. Yan, bibili kami ng kebab dito, yung shawarma. Tama na si Angelita. Bumili ng shawarma. Natabi tayo. So yun, nakabili na nga tayo ng potato at kebab. Lipat tayo ng ibang destination. Kasi gusto bumili ng milk tea ng aking anak. So, lipat muna kami ng, ng destination. Tara!
Wala pa. Oh.
Yan. Yung dalawa. Kahit may hangover tayo, napapasyal tayo. Pero okay lang din dahil gusto, gusto ko yung ipasyal dito sa sa, ma, sa lugar namin. Oh, gusto, gusto nyo daw? Ano masasabi mo may hangover ka, suka ka na suka?
Gutom.
Gutom. Ikaw? Irie! So, alis muna tayo.
Wait lang, be!
Mm.
Gutom.
Itong dinadaan namin ay Nagareyama Road. Puro logistic dito, gaya ng Amazon, D N P, at iba pa. Dito rin ang way sa trabaho ng asawa ko, Nagareyama Road. So malapit na kami. Kita kits! So yun, nandito na tayo. Yan. Na tayo guys. Punta tayo sa mall. Dahil sa Gongcha, napunta pa tayo dito. Isang mall. Ay, mataas. <laughs>
Anong number?
Ay, tiyan.
Anong number?
Hindi. Ano bang number nun? First.
Ewan ko.
Matakot ah. Wala yung Gongcha dito mga kamakulits. Sa kabilang building pala. Tara, punta tayo dun. Ang mamahal na ng bilihin, can afford na.
Ganda rito. Ayun na mamaya may ilaw.
So yun guys, ang hirap hanapin ng Gongcha nito. Nagagalit na ako. <laughs> Eh may, eto guys, may K F C pala dito sa Japan. Ayan.
Ah, K F C, McDo, kaso walang Jollibee.
Ay, ba't yung pinapaalala?
Kaya Jollibee, magpagawa kayo dito sa Japan. Baka naman. Kailangan namin ng pupunta ang Jollibee. Hindi namin makita yung Gongcha, gabi na. Hapon na pala. Yun, finally. Nakita natin ng Gongcha. Bili muna kami guys. Ah, sorry, sorry, nalilito ako. Mga kamakolits, bili muna. Gongcha. Uy. Bili namin ito. Uwi na rin namin. Ah, punta pala tayo ng Off House. Igagala ko na kayo sa Off House guys. Mga ma, mga kamakolits. So yun guys, medyo balo yung anak ko. Dumaan sa kabila, meron palang pintuan dito. Patay tayo dyan. Yung mga kamakolits oh, oh. Bukas pala. Oh. Talaga naman oh. Dumaan pa tayo dito. Yan, dumaan pa tayo dito. Eh, bukas pala dito. Yan. Ganun talaga, pag walang alam sa Japan eh. Hindi nakakabasa eh. Yun, waiting tayo. Kulitin muna natin si Irie. Irie, anong kinain mo? Bakit ang lagkit nito?
Eh, di ko alam.
Hindi, you, you don't know? You like Gongcha? You like Gongcha? Where's ate? Ayun. Oh, pumopost pa oh. Oh. Say hi to my vlog. Sabi mo, hi.
Hi, Ibla.
Wel- welcome mga kamakulit. Sabi mo.
Welcome, I
Makulits. Welcome to my vlog. Sabi mo, Chang.
Welcome, Ibla.
Thank you. Tignan natin kung magkano yung mga presyo ng Gongcha ngayon. Yun, mga, mga, mga kamakulits, ang mahal oh.
Ang mahal ng milk tea. Siguro sa atin, sa pera natin, mga ano to, mga one hundred fifty pesos din. Hi, Ai-Chang! Ang galing talaga. Ang tagal ng proseso ah. Marami kasing tao ngayon. Dahil Sunday ngayon guys. Rest day natin. Yan. Mamaya punta tayo off house ha. Gagala ko kayo. Tingnan natin kung totoo bang sale. Sabi kasi sale. Yung off house nga pala, bilihan ng mga second, second hand store yon, mga second hand ang nandun. Nga pala, tips nga pala sa inyo. Huwag na kayong bumili ng bago. Bumili na kayo sa mga second hand store. Marami dito yan sa Japan. Tsaka huwag kayong masyadong, tip number four, huwag kayong masyadong magala-gala. Dahil mauubusan kayo ng salapi. Siguro mababa isang lapad kada gala. So yun, tip ko lang sa inyo yun. So, nakabili na. Bili na sila. Ito na tayo ng off house. Hi Chang, let's go. So, uh, pupunta na kami namin ng off house mga kamakolits.
Dapat pala umorder ka na ng K F C.
Ay, bibili pa pala ng K F C. Naka ng teteng talaga oh. Ang sakit na ng ulo ko, pupunta pa tayo ng off house. Yun, K F C na naman. Eh, kaya minsan ayoko talagang maggala-gala. Dahil ang tagal bumili nito ni Atang. Siguro, bibili lang ng sabon isang oras. So yun, nandito tayo sa K F C. Ito nga pala yung price ng mga K F C. Sobrang mahal na talaga ng mahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Kaya yung mga sa Pilipinas dyan, akala nyo masarap ang buhay sa Japan, hindi. Isang kayod, isang tuka. Mahirap din ang buhay, no? Kaya saludo ko sa mga O F W tsaka mga trainee na dito sa Japan. Lumalaban sila ng, ng ano dito, ng patas. Kasi ang hirap talaga ng buhay, mga bayarin dito. Ano? Okay na ba? Nabili na yung gusto mo? Ha? Happy? Happy?
Si Iris
Okay, Iris, saan sa akin?
Medium.
Nasa apat ba yan? Ah, lima? Ah, si nanay?
Dalawa sa'yo? Ba, napakalupit naman talaga niyan ah. Hi ka muna sa vlog ko.
Papa, iba-iba pinapangalan mo kay Mami.
Ah, Mami, Atang, Lita. Lahat yun, sa'yo naman yun eh. Ah, shoutout mo muna yung mga ano mo, yung mga kaibigan mo sa Pilipinas.
Manonood, B.
Eh, shoutout, sabihin mo, nanonood sila sa akin. Malay mo, sumikat tayo, mapanood nila. Ah, dali, shoutout mo na, shoutout. Anong pangalan nun? Shoutout sa mga kilala ko dyan. <laughs> Hindi tayo marunong mag-shoutout, guys. Nahihiya ako, tignan nyo, dahil tao, pinagtatawanan yata ako nitong mga hapon na to eh. Ewan ko ba dito sa mga to. Mamaya na lang ulit. Pag nasa off-off na tayo. Ha? Bye-bye. Yon, kama, mga kamakolits. Very super forward to. Nandito na tayo sa off house. To, tara, samahan nyo sa loob. Tingnan natin kung totoong sale talaga to. Mm. Yo. ten thirty pala ang bukas. seven thirty ng gabi ang sarado. Yan, tingnan natin. Uy, lumabas ang araw. Wait. Tingnan natin. Makulits, mga kamakulits. Yan yung gitara, mga kamakulits, yung mga presyo. Hindi sale, guys. Naloko tayo. Meron ditong mga rice cooker, washing machine, kalan, electric pan. Kumpleto dito, kaya wag na kayong bumili ng bago. Kasi kung trainee kayo, tourist or ano pa man, O F W, mga second hand lang bibili nyo. Ayan, two seven. Yun nyo guys, two, two, parang isang libo na rin yan sa atin. Second hand pa yan. Tawag ako. May nagustuhan na ata to, patay tayo dyan.
Ay, ang galing naman printer, oh.
Ano yun?
Ayun, oh, pang-vlog yata, oh.
May pamblog daw.
Hindi ko alam kung pang-vlog.
<laughs> Pansasakyan pala yan.
Ito. Yan yung mga yan na pansasakyan pala.
Oo, pansasakyan yan.
Wala ako.
three three pero mura na yan.
Pero hindi, oh. Ibangit eh.
Yan guys, mga lumang damit pero mga bago-bago pa yan, sapatos. Yan guys, oh.
Pero mas makakatipid kayo dito kasi kaya sa mga brand new yan. Limang lapad sa brand new, sampung lapad yan. Mas tipid kayo ng konti kaysa brand new. Parehas lang din ang magagamit. Di ba?
本日はようこそ
Isip-isip din.
生活家電などご不要になったものを幅広く買い取りしています。
Yan, may mga pang sports.
お持ちいただいたお品物はスタ ッフが一 点一点親切丁寧に 買い取りいたします。
Mga pang sports nandito rin. Mga pang camping. Kompleto dito.
そしてハウスならお買い物でも最高のワクワクを。
Mga laruan.
リユース品ならではのお得なプライスであなたの暮らしを応援します。
Tapos mga damit.
お財布にも地球
So yun, hindi sale.
は売ったり買ったりするあなたのお店です。
Nakakatamad. Balik na lang tayo sa susunod dito. Meron pang isa, yung second hand street, tsaka yung second street pala, tsaka T F Pack Troop. Ah, wakanay. Nakalimutan ko na. May mga plato-plato rin. Platito, pan-display, pleto. Ano ba to? Nintendo? Ano ba to? P S? P S? P S P ba to? P S P nga. Ichimang Gosen yung Haku. May mga bags din dito na mamahalin. May mga L B, C K, pleto dito. Chicago Bulls. Parang gusto ko to ah. Kaso dalawang lapad. Parang six thousand. Takay, mahal. Yan guys. Ang mamahal guys. Hindi siya sale.
Het.
Oh. Bakit?
May papa-challenge ako sa'yo.
Napatay tayo dyan. Ano yan?
Yung zero point five.
Ay, walk challenge.
Yes. Kaya mo?
Tira muna tayong costume kay Opaps.
<laughs> Okay.
So yun guys, natapos ko na nga pala yung challenge. Hindi natin siya pwedeng upload dito. Pwede pero walang tunog. Panoorin nyo, panoorin nyo lang sa Reels or sa short YouTube videos yon i-upload. Pero ipapakita ko dito yung clips, kaso walang tunog ha guys. So paalam muna ako, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at mag-follow sa Facebook channel ko. Facebook page pala. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye!